For today's video mga kapigi, update po tayo sa ating mga biik. Ika seven days na po sila ngayon, simula pagkaanak ng ating inahin. Yan po ang resulta ng kanilang katawan, ang lalaki at ang, ang lulusog po. Kasi minimaintain po natin ito ng vitamins, yung pinaka-the best na vitamins po, yung King's Vita Plus po. Yan lang po ang ginagamit ko na vitamins. Yan rin po, yung fattener po natin. Sila po ngayon is one month in one week na po. At tumitimbang na po sila na around thirty, uh, thirty-five to forty kilos po plus. Ang plano ko po dyan is ibibenta ko po after three months or four months para mas mabigat na po sila at aabot na po sila ng eighty to ninety plus po ang timbang nila. Yan po ang ating mga biik, ang at-, ating inahin. Ang hirap po talaga mag-alaga ng mga baboy mga kapigi kasi ang mamahal po ng feeds. Yan po sila. Basta sipag at tiyaga lang po mga kapigi. Makakaraos din tayo sa pang-araw-araw na pagkain nila. Yan po ang ating fattener. At saka po may baboy din tayo dun. Tatlong fattener po. Basta sipag at tiyaga lang po mga kapigi. So, yan lang po. Salamat po mga kapigi.